Hello, magandang hapon po mga ka-farmers. Kumusta na kayo? Mapagpalang Sunday po sa ating lahat. For today's video, gusto ko pong ibahagi sa inyo mga ka-farmers yung update po sa isang fattening ni Dodong Villaran na last day na lang po or last na hapunan niya na po ngayon dahil bukas po ng umaga ay bintahan na po mga ka-farmers. Ayan. Ito yun guys, oh. Yan, malaki na sobra. Sobrang laki na niya ka-farmers. Baka umabot na ng 120 kilos. Yan. Yan. So, ito guys, bago natin siya, kasi dadangkalin ko siya eh, no? Dadangkalin ko yung kanyang katawan. Focus, focus, focus. Tara, mag-video na. Oh, ito na, dali. Yan. Mas maganda siguro may ready natin lahat ng feeds para sa Yan ka-farmers, last na lang po na hapunan sa fattening natin, no? Yan. Alam niyo ba, maubos yung grower feeds. Starter na lang po yung ating ipapakain sa fattening. Yan. Come on. Starter. Mamaya may dadangkal natin yung katawan niya. No? Dadangkalin. Hindi na yung natira. Oh, dala, dala. Ako na magbigay niya.
Mga ka-farmers, akin pong, kung sa Cebuano pa, dangawon ba? Dangawon. No? Mula sa ulo hanggang sa lubutan sa pitan. No? Hello, magandang hapon everyone. Huling hapunan sa fattening natin ito. Okay. Tanawa raw sa niyo. <laughs> Gutom na rin yan. <laughs>
Ay, cute!
Ah, dito, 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 dito. Come on, come on, come on, come on. Okay. Kain ng time. Yun. Unti-unti natin matahimik, no? Ayun. Happy farming po mga ka-farmers! Kumusta kayo dyan? Yung mga baboy nyo, kumusta po mga ka-farmers? Sinilas, masala na. Ito na sa'yo. Okay. Ito mga ka-farmers, maingay ito. Maingay ang gilt na to. Ito, akin na yung feeds. Okay. Ayan. O, dali. Dali na. Kain ng time. Happy farming po mga ka-hog raisers. Ito. Ah, ito na. Ayan. Mukhang kukulangan ng feeds ah.
Dagdagan mo na lang.
Abo. Guys, pasensya na. Medyo ano ha, medyo malayo yung audio natin kasi wala po akong mic lapel. Okay? Nalubat yata guys eh. Dadagdagan natin eh. Ito, starter. Ayan. Yung grower feeds mga ka-farmers ng isang fattening ko, tamang-tama ngayong mga oras na to, naubos na. Meron dito grower feeds, yung Pigrolac na grower feeds, kaso hindi ko pwedeng ipakain sa kanya kasi nilaan ko to para sa mga maliliit nating baboy. Ayan. Asa na? Dagdagan natin. Okay. Ayan. Pasok, pasok, pasok. Dali. Masikip sila niyo.
Oo.
Loob, loob, baba, baba.
Baba. Baba.
Kaya pagka bukas, pagkakuha nito ng buyer, ayusin mo na to para malipat yung isa.
Ha? Oo. Kaya nga eh. Hindi, lalagyan pa yan ng ano, steel matting.
Kaya nga sabi ko ayusin mo bukas.
Pagka mabinta to bukas, ang gawin natin, pagka nabinta yan bukas, kasi umaga ka farmers kukunin, no? Kanina lang po, no, mga siguro mga 15 minutes ago, bago ako nagpakain ngayon, pinuntahan kong buyer dito na sa amin bukas ng umaga. Tinanong ko siya kung anong oras niya kunin bukas. Sabi niya, umaga. Sabi ko, pinaalam ko yung status kasi kapag po hapon mo, kapag sakaling hapon mo kukunin sa akin, umaga pa lang, pwede ko siyang pakainin ng konti kasi kawawa yung baboy. Pero sa lunchtime, hindi ko nabigyan ng pagkain sa lunch. Pero dahil umaga niya kunin, so ngayon, bigyan natin ng pagkain, pero bukas ng umaga, wala nang kain. Okay? Ayan, dagdagan natin. Parang nakukulangan yung iba dyan, ah. No?
Oo nga eh.
Nakukulangan?
Sige lang kapag ninigay mo.
Hindi, ganito. Mag-add tayo. Tubig.
I-dry mo na lang.
Sinabihan ko yung buyer ka farmers. Pinuntahan ko talaga sa palengke, ano. Sabi ko, sir, mayong hapon. Sabi ko, gusto ko malaman kung ano po, kung anong oras mo po kunin bukas yung baboy ko. Sabi niya, umaga. Kasi kung umaga, wala nang breakfast.
Walang almusal.
Wala nang almusal. Kasi nakakaya sa buyer. Para walang masabi, ano. Alam mo ba, may?
Hmm.
Starter, pwede. Starter feeds, pwede ibigay, no? Sa gilt na landrace, no?
<gasps>
Kasi andito na ka-farmers, eh, oh. Starter feeds, lagyan natin, oh. Yan, oh. Ito naman ang gilt na backross na landrace, ay, starter din, no? Okay lang. Lagyan natin. Oh!
Yung isa doon.
Ano to? Kulangan? Ay, kumusta ka? Ay, ito, dali. Kulang ka, bumay. Ito, ito. Nananawagan ng baboy na to. Kulang na pagkain niya. Dadaan natin mo yung fattening.
Sige.
Para malaman natin.
Mm.
Ito, superior sa kabaitan, si Mother Pig na to. Ayan. Superior sa kabaitan.
Ha? Superior sa kabaitan sa mga biik niya. Bigyan natin ng starter. Yan. Dito na eh. Kasi guys, disclaimer lang pala. Kapag po naglagay ako ng feed sa labador, sa batya, hindi ko binabalik sa ano, sa sako. Pwede natin. Pero talagang meron tong silang sarili-sariling feeds mga ka-farmers. Developer po ano. Okay na? Halika kami. Ito yung gilt natin. Update. Yan. Okay. May araw na ba to? November 9, AI, date of AI. Ano pizza ngayon? 24?
23 pa lang.
23?
Ata, oo.
9, 10, 11, 12, 13. Ay, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23.
14 days.
2 weeks since AI.
Hmm.
Ano no? Dako siya guys oh. Dako-dako siya niya guys oh. Ha? Ito naman wala pa. Sama ko lang sa update. Okay? Bago tayo magdangaw. No, dangkal ba? Dangkal. Bago tayo magdangkal sa fattening mga ka-farmers, sama ko lang po ito sa update po natin sa ating backyard piggery. Ito po ay pinurga ko kagahapon. Ha? Gamit ko ang Genvet Injectable Ivermectin. Ito. Okay? Dito rin ka-farmers, pinurga na rin ito lahat. Pinurga ko po ulit. Lahat sila mga inject. Pati doon. Panahon na ka-farmers. Halika kami. Dito natin mo. Noong nakaraang ano ka-farmers, noong nakaraang kailan ba yung live streaming natin na last time na nagkilo tayo ng gabi yun? Mga 3 days ago. So siya po ay tumimbang ng 116 kilos body weight.
Ganun.
Then busog, binawasan natin ng 3 kilos mga ka-farmers. So assuming 113 kilos, no? So ngayon, kailangan ko na siyang i-dispose kasi good size na po siya talaga. Yan. Lapad guys, oh. Behave lang. Lapad, oh. Dangkal tayo. Maganda ang pigi ka-farmers, oh. Yan. Alagang Pigrolac mga ka-farmers. Mula sa may dahi. Dahi is may ano, ulo.
Noo.
Loo. Dahi. Ano ganun dahi may is karaya, no?
Karaya.
Okay, dangawin natin. Dangaw is dangkal, no?
Dangkal.
Tadlong di, tadlong. Ito na siguro yung pinakamabigat nating fattening simula nung nag-alaga tayo ng baboy.
Oo.
Kasi ano din siya, saktong edad, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nako. 6 kadangkal may. Ka-farmers, bali yung pigi mula sa may ano gani, noo. Mula sa may noo hanggang sa hindi sa may buntot kasi ang buntot eh meron pang sumubra na pigi, yung laman sa pigi niya. So anim. Double check natin. 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Dead end sa may dalunggan, sa may tainga. 6 dangkal. Okay. Lapad ka farmers, oh. Pero malaki ang kapital niya, no?
Oo.
Ang kapital namin dito, guys, is 8,500.
800.
No. Ang history talaga mga ka-farmers, 8,500 ang presyo po sa seller nito. Sa timbang po na 39 to 40 kilos body weight noon. Then nag-add na lang po ako ng 300. So from 8,500 nagiging 8,800 po. Yun pong binigay ko sa may-ari nito noon. So nakapag-add tayo ng ilang sako ba? Feeds. Dalawang sako?
Parang ganun.
Dalawang sako. Yan.
Humiga na, busog na eh.
Busog na siya, oh. Busog na siya. Tatanggalin natin yung ano, kawayan. Kasi guys, pag nabinta to bukas umaga, meron akong binili na ano, steel matting.
Hayaan mo.
Ayun po sa dulo ng sa unahan na area. Ano po, kumbaga gagawan ko ng steel matting bago ko ilipat ka farmers yung isang saulit namin doon, yung may batik-batik po. Yan o, may batik-batik. Bago ko siya ilipat dito, lalagyan ko muna ng steel matting dito banda. Kasi maaari siyang lumusot eh, no? So hindi pa nga sana dapat talaga ilipat yon sa edad na yon, sa laki ng katawan niya. Hindi pa siya dapat ilipat or hindi pa siya karapat dapat ilipat dito sa pin. No, kaso nga lang wala po akong choice mga ka-farmers. Kailangan kong gawin pag na-dispose to, syempre maglinis, general cleaning, after that one, mag-disinfect. Ayan. So lahat po ng area ulit disinfect tayo dito. Then, pagkatapos po, nagawa natin ng ano guys, steel matting dito. Kasi pag walang steel matting, maaaring lumusot siya may. And then,
Pupunta sa kabila.
pwede siyang pumunta sa kabila, baka magawa ng hindi maganda dito sa malaking baboy. Okay? O ano? Ano, kulang pagkain? Kulang? Mahigit na 1 kilo kain mo. Ito na naman guys, ang gilt namin na Landres po ay mga January siguro ma-breed ko na to, mga January. Pero malaki na to.
Matanggal natin mo yung pan. Kawayan.
Bukas na lang.
Ha?
Bukas na lang. Bukas mo na tanggalin.
Bukas na lang?
Oo.
Bago mag ano? Bago magbenta.
Oo. Kay baka magka ano siya yun.
Ha? Ang ganda ng pigi niyo. Ano, gawin na lang itong inahin?
Hindi na. Hanap tayo ng maganda pa, isa pa.
Ah, mas magandang lahi pa.
Oo.
Alam niyo ka-farmers, kung sakaling wala po ako mga inahin ngayon na hybrid po, saka yung landrace namin, mapipilitan po akong gawin siyang inahin. Pero sa ngalan na meron.
Dito tayo kukuha ng panibagong inahin na isa.
Saan?
Sa Pure Land, ano na?
Ah, dito.
Anong nila? Pure Landrace?
Oh, landrace yan.
Yan.
Yes.
Teofilo Roado. Good afternoon, idol.
Teofilo Ruado. Yes sir, magandang hapon. Palaging nag-ano yan, nagko-comment ano. Salamat po sa mga nag-comment dyan. Magandang hapon sa inyo. No? Ganda to guys, oh. Hindi na po ako napakain pala guys na finisher, no? Grower lang, tsaka starter. Base po sa aking naranasan po, noong nagdaang batch po namin, last batch I mean, sinubukan kong pinakarkas yung isang patining ko sa pagtapos niya sa grower stage, maganda naman yung karne, no? Okay naman.
Sabi ni Teofilo, mga F1 yan, idol.
Ah, ito hindi. Ito, hindi to. Ang fattening, parang dinig ko sa binilhan ko is may ano siya, mga triple crossbreed na yata ito. Landrace, large white, ang mama, F1. Tapos parang nahaluan niya, nabakro siya sa Duroc to. Pero ito, boss, Teofilo Ruado, ito, Landrace to. Pure Landrace.
Pure.
Ito po yung binili namin na talagang, ano, gumastos kami guys, o nag-invest kami ng 48,000 sa kasaysayan po na aking pag-alaga po ng baboy sa ating pong pangpinubring babuyan dito. First time ko po magkaroon ng napakalaking ano guys, no, sa backyard piggery. First time kong nagbitaw ng pera para bumili nito. 48,000, no. 50 mil talaga to guys dati. No, 50 mil. Pasintabi lang mga sa kumakain. Yan. Ito pure landrace, no, mula sa Creek View ang mama, no? Landrace. Tapos yung papa niya landrace din, no? Talagang ano eh. Talagang mahal siya, mahal. 4 months old lang po ito pagbili namin noon.
Creek View ang mama o ang ano, ang Jaltas, daan.
Creek View or Jaltas.
Ah, galing sa Creek View yung
Yung boar.
oo, yung boar.
Yung papa nito na landrace.
Oo.
Oh.
Ang sasunod pala i-goal natin, may pure landrace kita, ang pure large white pagali.
Ayun, tama, tama.
Yan ang next goal natin.
Oh. Pero baka hindi na dito sa ano. Depende na lang, titignan natin kung ano man ang ipagkakaloob ni Lord para sa atin.
Tingnan natin.
Malay mo guys, baka dumating yung tamang panahon po na yung matandang sow namin, no, is kung madispose na, baka sakali po mabiyayaan tayo ng Panginoon na makapaghanap tayo ng pure large white meat. Yan. Okay. So, Chopilorwado, ito po, Landrace, pure, ito. Ito po, bata po ito, nito. Pero ito ay backcross sa Landrace. Kasi nga, papa niya is Landrace. Ang ano po, sa mga nagtanong pala sa akin dyan, mga ka-farmers, ang mga bor, no, ang mga barakong lahi na ginamit ko sa pag-AI, mula po yon sa mga breeder farm, no? Mula po sa mga breeder farm. Dito sa amin lang po, mga ka-farmers. So maganda na rin. Kasi maganda naman yung ano eh. Yung tingnan mo, oh. Mabusog siya eh. Dito, nag-iisa na lang po ka-farmers. Ayan. Ito yung baboy inahin namin.
Dalawa pa sila. Ayun yung isa.
Ang tinutukoy ko yung ano, yung pinakamatandang inahin.
Ah, okay.
Yan. Pinakamatandang inahin, isa na lang. Wala tayong choice, may kailangan natin ibenta yung isa. Alam mo na yung history noon, no? So, meron tayong remembrance sa kanya, yung kanyang bata na binakross natin sa landrace na boar also. Ganda rin yung katawan. O, diba? So, dito ka farmers, ay, siya nga pala, masingit ko lang. Ito pong aking ano, balikan ko saglit. Yung ano ha, ka-farmers, yung fattening namin, bukas po, malalaman natin sa umaga, no, mag-update po ako kung magkano live weight sa fattening at kung ilang kilo po ang kanya pong aabutin mga ka-farmers sa live weight. Ayan. Bukas po, abangan po natin ha. Okay?
Magla-live ka rin ba bukas?
I cannot promise kung mag-live ako, baka i-video ko lang kasi minsan kasi mahina signal natin minsan. Kapag hindi maganda yung panahon, nagkakaroon ng problem sa internet connection, kaya titignan na lang po natin. Dito guys, wala, no? Na-postpone mga ka-farmers. Isisingit ko lang itong update sa aking pampinubrin baboyan. Na-postpone po ang pagpa-welding ko. Inuna ko lang yung sahig ka-farmers. Mga konting renovation lang, konting renovate lang sa mga sahig natin dito sa babuyan ko. Pero ito na-delay. Kasi nga, ang in-order ko na additional na 2 pieces of sow feeder ay nagkaroon ng pagbabalik doon sa seller. Pero okay na, baka bukas o bukas makalawa, i-ano dito sa amin, ibalik. Kasi hindi po hinatid sa amin ng rider, no? So pinalo up ko, pagdating sa seller, binalik, pinare-deliver sa amin. Yun. Kaya nagkaroon ng delay dito. Okay? Tataasan natin ito, May. No?
Oo. Tapos, taas. Ano mangyayari sa pintuan yan? Pataas din?
Atin na lang anuhin to.
O, pag ganito pa rin ba bukas o pataas na? Pag ano?
Pataas siguro, mas maganda. Yan. Okay. Guys, pampinubri lang to ha. Pampinubring baboyan. Pero kahit ganito, okay na sa amin to.
Kung pataas kailangan
Pataas na lang.
Oo.
Okay. So dito ka-farmers, babalikan natin. Yung update sa aking ano, fattening ay talagang ko na siya dispose. Bukas po ha. Okay. Para sa isa't isa, Krisha Viaggio, Viaje, Jerome Pons, nakatutok 24 oras. Boss, maraming <laughs> salamat sa iyo ha. Ingat po kayo dyan. Happy, happy farming po mga ka-farmers. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik po sa aking mga simple show, sa aking pong small backyard piggery. Okay? So dito, ayan, isingit ko lang bago tayo magtapos sa video na ito. Shout out po na pala sa inyong lahat ha mga ka-farmers. Yan yung mga biik natin na maliliit, no? Yung mga Duroc na ano, triple cross sila, triple cross. Duroc papa nila, and then F1 yung mama. Ayan. Puntahan natin yung dito banda sa may kabila. Ito na ka-farmers. Ayan. <laughs> Okay. Mga fast grower guys, oh. No, napurga na natin, na vitamins na rin. Ayan. Okay. So, ayan. Talagang bukas na lang tayo mag-update dito, May. May, ikaw bukas maghakot, ha? <laughs> Ikaw bukas maghakot. Kaya mo hindi? Ay, hindi mo kaya. Sige, ako na lang. Okay. <laughs> Ayan. So, mga ka-farmers, gusto ko lang sabihin pala, ano, gusto ko lang sabihin na yung mga nag-message po sa akin, ito i-announce ko na lang ha, mga supporters ko dyan. I-announce ko na lang regarding po sa aking Dodong Villaran page. Sa kasalukuyan po ay hindi ko pa rin po natatanggap yung feedback po ano, para ma-recover ko yon ang akin pong Facebook page na nahack sa akin, no? Talagang kinuha sa akin na walang paalam. Okay? So, gusto ko lang pong i-announce din na meron po akong ginawang isang ano guys, isang page, Dodong Villaran page 2.0 or Dodong Villaran page 2.0. Yan. So, meron akong ginawang ano bagong FB page kahit na hindi pa ho nibabalik sa atin. Okay lang naman sa akin guys kahit na, by the way ha, maiba ako ng topic ha. Kasi may mga nagtanong kasi sa akin, kumusta na raw yung page ko, naibalik na ba sa akin yung hinak sa akin. So hindi pa ho, pero pinapollow up ko palagi. Ayan. Mga ka-farmers, Ako po si Dodong Villaran ang patuloy pong nag-thank you sa inyong lahat, sa inyong suporta dito po sa akin, no, sa aking mga simple show sa pig farming, backyard piggery. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan! Happy, happy farming mga ka-farmers! God bless us all and peace out everyone. Bye-bye! And salamat din pala sa 94,000 plus na subscriber. God bless po sa ating lahat.